Sa ilalim ng Republic Act number ten six six one na nilagdaan noong taong twenty fifteen, ay tinalaga ang buwan ng Nobyembre bilang National Children's Month.
At para magkaroon pa tayo ng karagdagang impormasyon tungkol sa selebrasyon na ito, makakasama natin ngayon si Undersecretary Angelo Tapales, ang Executive Director ng Council for the Welfare of Children o C W C. Magandang umaga, Under Usec Gelo, and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Ah, magandang umaga po, ah, Ma'am Dayan, Ma'am Audrey, Ma'am, ah, ah, Sir Audrey, Ma'am Chichi, and Ma'am Fifi. Ah, salamat po sa pag-imbita sa Council for the Welfare of Children sa umagang ito.
Alright, Usec, this is Chichi together with Prof Kung napapansin po ninyo, ay naka-blue tayo ngayon, no? Ito ay may kinalaman sa National Children's Month. Pero bilang panimula, maaari niyo po bang ipaliwanag, Usec, kung bakit tayo naka-blue ngayon?
Ah, itong, actually medyo naka-blue din ako, medyo checkered lang, ano. Actually, itong blue attire po natin ay kaugnay po yan nung sinimulan nating campaign ngayon National Children's Month, yung hashtag Blue Kada Biyernes Campaign. So dalawa po ang ibig sabihin nito. Ah, number one is that you support the National Children's Month. And number two, ito yung Blue Kada na gusto naming ah, i- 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 i-impart sa mga kabataan ngayon. Ano? Blue Kada, parang barkadahan to, no? Ito yung positive na image ng barkada naman. Ano? So gusto namin gawing positibo ang image ng barkadahan. Ibig sabihin, pag Blue Kada ka, ikaw ay sumusuporta sa karapatan ng bata.
Okay, Usec Gelo, bakit po tuwing Nobyembre ipinagdiriwang ang National Children's Month sa Pilipinas at bakit mahalaga na meron tayong ganitong mga pagdiriwang sa ating bansa?
Yan. Ah, katulad nung nabanggit nyo kanina, no, yung Republic Act ten six six one, ito yung National Children's Month Act of twenty fifteen. Ah, nagkaroon tayo ng batas niyan at, and under dyan sa batas na yan, ah, yung Council for the Welfare of Children, D S W D at National Youth Commission, sila ang mamumuno sa celebration nitong National Children's Month. Pero bumalik pa tayo, ano, nineteen eighty-nine pa lang po kasi, inaprubahan ng U N General Assembly yung United Nations Uh, Convention of the Rights of the Child. November yan, nineteen eighty-nine. So kaya tayo nagse-celebrate ng National Children's Month tuwing November bilang pag-alala din dun sa approval ng tinatawag na U N C R C. So ganun po, no? Tsaka nagpapasalamat din po pala kami sa D I L G sa pag-issue po ng D I L G Memorandum Circular twenty twenty-three dash one five two para himukin po ang mga L G Us natin na ipagdiwang din yung National Children's Month.
Alright, if I'm not mistaken po, yung theme niyo this year is our focus is the health, mind, and welfare of every child. So, uh, kung ito po yung mismong tema natin ngayon para sa National Children's Month, tell us more about this theme po, sir.
Opo, tama-tama po yan, sir. Ano? Actually, ang theme po natin is Healthy, Nutri- Nourished, and Sheltered, Ensuring the Right to Life for All. Ah, alam niyo po, itong focus ng ating ah, National Children's Month ngayon ay access to quality healthcare, health, tsaka nutrition. Ah, ito pong temang ito ay galing din po sa mga bata. Nagkaroon po tayo ng mga child brainstorming sessions noong ah, February twenty twenty-three at March twenty twenty-three. At eventually, inapprove po yan ng Council for the Welfare of Children Board ah, bilang opisyal na na tema nitong ating ah, ah, National Children's Month. Ah, talaga pong pinag-focusan po natin to kasi po kakalabas lang po natin galing sa pandemya, papalabas po tayo.
Mm.
Hindi po natin maikakaila na napabayaan po ang health ng mga bata, no? Whether it's physical health, mental health, pati po yung vaccination rate ng ating pamahalaan, ng mga local government units. Of course, understandably, tumutok po tayo sa pagbabakuna ng COVID nineteen. Ano? Ah, medyo yung pangbata ho, yan ay medyo na, hindi po naging priority. Kaya po, ah, ang gobyerno ho ngayon, gusto po nating tutukan po ulit to, ano, para talagang masigurado na healthy at vaccinated ang ating mga bata.
Okay, Usec, kamusta po ang kalagayan ng mga kabataan dito sa Pilipinas at ano po ang pinakamalaking problema na kinakaharap at nararanasan ng mga kabataang Pinoy sa panahon ngayon?
Ah, very good question po, ma'am. Ano, maliban po doon sa mga health and nutrition problem na binanggit ko po kanina, of course, hindi po natin maiaalis na ang ating mga kabataan po ay talagang humaharap pa rin sa pang-aabuso, no? Whether ito ay committed ng mga tao na hindi nila kilala or yung mga kilala o kamag-anak o magulang mismo nila o yung tinatawag nating corporal punishment. Naandyan din po ang tumataas at lalo pang nakakabahala na pagtaas ng online and offline sexual abuse. Of course, yung mga internet violence natin, bullying, trafficking of children. Of course, ah, yan po ay talagang binabantayan po natin. Ano? Nakatutok din po kami ngayong taon na to, ano, maliban dito sa child protection issues na to, dun sa aspeto ng child participation. Kasi naniniwala po kami, ang mga bata dapat po yan ay nakikialam sa mga bagay na nakakaapekto ho sa kanila.
Hmm. Hmm.
Kaya po, ah, nilunsad po namin, et-, ito po ginagawa po namin ngayon, yung National Plan of Action for Children para bantayan ng mga bata talaga. Ito ang magsisilbing gabay sa pagbuo ng programa ng national at lokal na pamahalaan po natin. Ah, banggitin ko na rin po, no, nilaunch po namin ulit no October twenty-one, twenty twenty-three, yung C W C Makabata one three eight three.
<clears throat>
Lahat po ng concern ng bata, pwede pong itawag dito mula sa bata, mga magulang, pati po concerned citizens, pwede pong sumangguni po sa amin.
Ayan, nabanggit niyo po iba't ibang mga programs na ginagawa ng C W C. Pero we want to know po, kamusta yung magiging programa at activities na ini pong hinanda para sa pagdiriwang ng National Children's Month. Go ahead, Usec.
Okay. Ah, sir, ay, ay, yung sa National Children's Month po, very stacked po yung November natin. Actually, nag-start na po tayo nung launch nung October twenty-one nung helpline nung ah, October pa lang. Ano? Pero ah, ngayon pong November six, sa Lunes ho, ah, gaganapin po yung pista ng mga bata. Ito yung national kick-off ng National Children's Month. Gaganapin po to sa Valenzuela. No? So, abangan po natin yan. Of course, ang House of Representatives, may N C M celebration din sila from November twenty to twenty-three. Kaparte po tayo dyan. Meron po tayo sa November twenty-two na Digital Parenting Conference para po sa internet safety at tamang paggamit ng internet at mga gadgets. And lastly, sa November twenty-eight ho, sa tulong po ng, ah, S M Malls, magkakaroon tayo ng N C M Culmination Ceremony sa S M Aura B G C Taguig sa Samsung Hall po. So yan po yung mga nilatag po namin sa national government. Of course, sa mga regions at sa mga L G Us, kasabay po namin nagse-celebrate po yan all over the Philippines.
Alright, muli po natin nakapanayam si Usec Angelo Tapales mula sa Council for the Welfare of Children. Maraming salamat po, Usec, and stay safe po.
Maraming salamat!
Maraming salamat po.